Kailangan ko muna maghubad. <laughs> Mahirap lumangoy. Okay, doble naman yung damit ko. Okay? <laughs> Naghubad. Ang muling pagbabalik dito sa ilog, ayan ay sa mga nagre-request at saka sa mga nakakamiss ng aking mga ginagawa sa ilog. Eto na, muli akong bumabalik at syempre uh, ako yung sobrang na-excite dahil sobra-sobra ko na-miss yung paglangoy ko sa ilog. Tara, let's uh, sundan niyo ako sa aking paglangoy! Ah, napakaganda ng ilog ngayon. Ah! Okay! Woo! Adventure! Woo! Wow! Okay, wala bang mga ahas-ahas dito? Kinausap ko yung sarili ko. Okay, sa nag-request ng handstand swim. <laughs> Okay. Sa nag-request ng handstand swim challenge na si Mister Andrew Anderson, eto na, muling nagbabalik ang aking handstand swim challenge. <laughs> Excited! Okay. Handstand swim challenge. Sarap. Oh, nakakamiss. Okay. Kailangan ko muna maghubad. <laughs> Mahirap lumangoy. Okay, doble naman yung damit ko. Okay. <laughs> Naghubad. Para maganda yung aking paglangoy. Susulitin ko yung kaganda-, kagandahan. Susulitin ko yung ganda ng ilog ngayon. Dahil halos ilang, ilang buwan din ako na ano, ilang buwan din ako na hindi nakakalangoy. Kaya, uh, kaya nanghihina yung katawan ko kapag hindi ako nakakalangoy sa ilog. <laughs> Okay. Ha! Okay, adventure tayo dito. So, wala naman ahas. Uy! <laughs> Galing!
<laughs> Luwa. Luwa. Handstand swim challenge! Sa mga nagre-request at sa mga nakakamiss, para ito sa inyo. Saan ako? <laughs> Na-excite ako. Ay, na-miss ko itong ilog. Okay? Okay. Ang sarap dito. <laughs> Wow! One, two, three, four, five, six. Ay, wow! <laughs> Ganun. Okay, balik tayo. Isa pang handstand swim challenge. Puro handstand swim tayo. <laughs> Sarap. Okay, may nakikita ako doon na kakaibang adventure.